So welcome back po sa ating munting YouTube channel, Ligay Raymond's T V. Ito na po yung ating last part na video sa ating naging gala sa Real Quezon mga ka-L R T. So tara po, kami po'y muli niyong samahan Commander sa ating last episode ng ating Real Road Trip, Real Travel, Real Nature Lover Overlooking. So maraming maraming salamat po mga ka-L R T. Tara, let's go sa ating pupuntang isang napakagandang view dito po sa Real Quezon. So malapit na po tayo makadating sa isang part dito sa Real Quezon na talagang napakagandang spot na pwede nyo pong pasyalan mga ka-L R T if kayo po'y magagala dito sa Real Quezon. So dito lang po sa lugar nito ay talagang maganda na po yung tanawin ng karagatan ng dagat Pacific Ocean po mga ka-L R T. So ilang saglit na lang po ay makarating na po tayo. Kaya kapit lang po, dire-diretso lang po. Ito na po. Ito na ang magandang part. Hello po mga ka-L R T. Dito na po tayo sa ating place na gustong puntahan. Gusto puntahan ni Commander. Papakita po sa inyo kung gaano po kaganda dito sa Real Quezon. Ito po mga L R T. Ayun o, ang ganda ng view dito mga ka-L R T, ano? So dito lang po ito sa Real Quezon. Yan po. Yan po. Wow! Amazing! I can believe it. Kaya pa si Commander, oh. Tuwan-tuwa na naman si Commander. Nakagala na naman, oh. Si Commander, oh. Tuwan-tuwa na naman si Commander. Nakagala na naman si Commander. Kayo po mga ka-L R T, ano po masasabi nyo sa isang napakagandang lugar nito sa Real Quezon? Pa-comment naman po. Mahilig din po ba kayo pumasyal? Mahilig din po ba kayong gumala? Mahilig din po ba kayong pumunta sa mga magagandang lugar tulad nito mga ka-L R T? Pa-comment down naman po.
Ang lugar po dito sa Real Quezon.
Maraming maraming salamat po sa inyong komento. Please like and subscribe na din po mga ka-L R T. Salamat po. Shoutout po sa lahat ng mga taga Real Quezon. Sana po'y alagaan nyo at maintain yung kalinisan sa lugar na ito na isa namang talagang ipinagmamalaki ng inyong bayan. So sa lugar po ito ay dalawa lang po kami ni Commander ng mga oras nito mga ka-L R T. Kaya solo-solo po.
Real Quezon po tayo mga friends.
So, ito pa mga ka-L R T, nakaramdam na po kami ng gutom ni Commander. Kaya time na po para kami magkape o mag-breakfast po. Dahil na rin po sa dinanas naming lamig na aming pagbiyahe sa Marilaque Highway.
Ayan, kakape muna kami ni Commander.
So ito nga po, binubuksan na namin yung ating top box na kung saan may dala po tayong thermos, tasty or pandesal, tubig, kape, mug.
Yan.
Kaya ito po, ready ready si Commander. Dahil may dala po siyang kusina sa aming biyahe. Kusina talaga. May ganon.
So ayan, may dala po kami kusina sa aming biyahe. Alright, mga uh, friends, get be reals. Mga ka L R T, kape po tayo. So, napakalawak talaga ng karagatan. Pacific Ocean. So, pag-alis po natin mamaya. Doon tayo mag-ipisa sa taas. Pababa. Para maganda kuha ng video.
So ito na po, bumaba na nga po kami ni Commander dito sa baybaying dagat ng Real Quezon. Andito po si Commander. Talagang ini-enjoy yung pagkakaupo, yung maganda at pagmasdan ang ganda ng karagatan. So enjoy na enjoy po si Commander habang siya po'y nagpapahinga sa pagkakaupo mga ka-L R T.
Sa mga oras pong ito ay parang gusto ko nang maligo sa dagat. Kahit wala akong dalang damit, okay lang po na maggardo-gardo versosa versosa dito. <laughs> Gardo-gardo versosa, ganun.
Tara, picture tayo sa may baba. Tayo lang. Yan, dito kami ni Commander sa Batuan. Dito po sa Real Quezon. So, minsan sa Batuan naman mag-walking-walking, wag sa buhangin. <laughs> So, magse-selfie-selfie muna kami ni Commander. Ayan. So, thank you for watching mga K L R T. Ingat po sa lahat and God bless po.